Okay, uwi na tayo. Kabili na tayong pandesal. Yan.
Oh, oh, Tatay Matots, Matots.
Hello guys, good morning. Gigising lang natin ha. Maglalakad-lakad tayo rito. Instead na yung jogging natin eh, puro jogging lang eh. Punta tayo ron, may nakita ako nagtitindang pandesal dyan, banda ron, lampas ng bypass road. Medyo may distansya rin siya. Subukan natin bumili ron. Sabay exercise na rin, walking, walking. Ito, ayan, nasa kanto tayo. Sa kanto na tayo. Yan. Doon paglampas pa ng bypass na yan, tapos yung magko-cross tayo ng daan, doon pa sa kanto papuntang do. Yan nga yung nakita ko na parang na yun, nagtitindang cheese pandesal doon sa palengke. Meron dyan, malapit lang. Subukan natin. Yan o, medyo may distansya rin. Malayo-layo ng konti. Habang <laughs> parang nagwo-walking-walking lang tayo. Eto na guys, malapit na tayo sa bilihan ng pandesal. Oh, nakapag-walking tayo. At the same time, nakabili rin tayo ng pandesal. Oh, ayan na, malapit na. Makikita mo yan, malapit na, matatanaw na natin. Yan na, yung parte na yan. Ayan, kumakaway. Oh. Ating pandesal, Brad. Oh, hi guys, hi guys, good morning. 2.30 ne. Yan, pandesal. So ayan, bali ito, nakabili na tayo. Nakakita agad tayo na nagtitinda. Ayan. Okay. May exercise na, may pandesal pa. Good.